Check nato na aton connection sa kay uh, uh, Abyan uh, Emmanuel Pinasas, no? Uh, nahanungod sa pinaka-latest nga nakuha naton nga update sa uh, duha ka mga magkatuhay nga mga eruptions sang Kanlaon Volcano didto sa may Negros Oriental kag ang mga hanalitan diri man naga-estar sa Negros Occidental. May one hundred percent nga evacuation uh, order ang ila sini nga mga disaster risk reduction management uh, offices didto sa lugar, mga kaabyanan. Pila nakabilog subong ang mga nahalitan kag ara sa evacuation centers, no? Kag laban-laban sini ang ila Christmas sini kag ang New Year's Day uh, dira sa evacuation centers, no? Uh, dira sa ilang uh, lugar, Oriental and Occidental, mga kaabyanan. Hibaluon ta lang kung anong latest subong kag kung bala may tsansa nga i-lower down, no, ang alert level from uh, three, basi bala nga uh, magnubo-nubo, no, depende sa monitoring sang uh, kondisyon ug sitwasyon sang uh, uh, Kanlaon uh, uh, volcano, mga kaabyanan. Kag uh, uh, sa masunod nga semana or this weekend may grupo nga private uh, um, group nga magapadulong didto nga magpanghatag sang ila sini nga relief operations o relief goods, mga kaabyanan, kag pagaupdan ini ni Abyan Eric uh, Cañizares nga maga-report man dugay-dugay sa aton. For the meantime, check nato ng aton connection sa newsroom. Kuha nato na pinaka-latest nga mga informations nahanungod sa eruption uh, sang uh, Kanlaon Volcano with uh, Abyan Emmanuel uh, Pinasas. Uh, Abyan Emmanuel, good morning. Come in.
Abyan Mike, uh, nagpagwa ang D O S T PHIVOLCS sang uh, <clears throat> anunsyo sa mga residente nga naga-istar sa Negros o Negros Occidental sa posible lahar flow uh, sa tunga sang uh, malain nga panahon dala sang uh, Bagyo Querubin nga nangin uh, tropical cyclone na, na o nangin uh, uh, low pressure area.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Suno sa ahensya, base sa advisory nga pagwa kahapon, mabatyagan sa Negros Island sa mga sunod pa nga inadlaw ang moderate to heavy rainfall. Ini base sa kahapon pa nga nga ano gani nga weather update, pero uh, sa suno sa PAGASA subong nga adlaw, uh, may dako nga tsansa, may mataas nga tsansa nga magabalik bilang bagyo ang uh, uh, low pressure area.
Okay. Nga weather update. Oo.
So uh, mas madako pa gid ang tsansa nga ti mas maglain pa gid ang panahon diri sa Western Visayas.
Mm. Kag magmunog ang ulan, kag amo ni ginabantayan naton, Abyan uh, Emmanuel, no, nga magmu kung magmunog ang ulan, dako ang possibility nga ang lahar madala pakadto sa may suba kag sa mga neighboring barangay sang area.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amo na.
Mhm. Uh, kalakip diri sa mga mga ti, kung sang naglupok to ang bulkan, nagtipon ang mga abo, mahimo ini nga dagdagon kag pakadto sa mga water sites.
Oo. Yes.
So lakip diri ang uh, Tamburong Creek sa Biak na Bato, ang uh, Bahi-Bahi Falls kasubong man sa Talatapa, Talaptapan Creek sa Kabukungan sa La Castellana.
Hmm. Okay. Oho. Oho.
Kag nga pareho mo natabo sa nga June five.
Hmm.
Actually kay
Tibot-bot silingon sini nga ang tur- ang local tourism didto apektado na, patay negosyo subong yan, no, nga supposedly amo ning ginabantayan nila nga season para nga magdamo ang ano ang uh, ang guest kag magdako-dako kita nila.
Mhm. Mhm.
Ti why na ni subong entonces na ni subong, abyan na uh, Emmanuel?
Mhm. Actually, uh, base sa latest report kaina sa Office of the Civil Defense, uh, pila ka pictures <clears throat> ang sa pila ka pictures makita ang ginalantaw nga lahar flow na, pero kay bangod dinhi sa tu ang tubig sa Biak na Bato, isa sa mga sapa sa Biak na Bato is nag-color gray na.
Oo. Mm. Oo. Wow.
Nga ti makita nang nag-iimpon nga abo, pero wala pa naging confirmar sa ahensya kung bala makabig na ini nga lahar.
Oo. So but silingon ang mga fish ponds didto nga fresh water, uh, mga freshwater fish culture ang ginabunyag sa ilang mga pananom didto ay kadamo dira sa mga gardens, sa mga farm dira nga mga vegetable farms bala, abyan uh, Emmanuel, no, dira sa may area.
Mm. Mm. Mm.
So mo ni nagasuffer subong nga hindi ka nakabalo kung paano mo i-sustain, no, ang pagtubig sa mga vegetable farms kini o kung mga orchard dira sa tiilan sa uh, Kanlaon Volcano, abyan Emmanuel.
Mm. And also amo ina man nga ti uh, para masalbar man ang agrikultura dito sa Negros Occidental, ginamando gid sang gobyerno ang pag-evacuate sa kasapatan kay ti uh, budlay man niya masalbar ang mga tanom, pero ang mga kasapatan ati mahimo pa ya masalbar basta madala lang sa evacuation center.
Oo. Mm.
Base sa record sang uh, Provincial Veterinary Office, may ara sang uh, one hundred sixty-seven ka mga sapat uh, ang napangdala na sa evacuation center halin ini sa six kilometer permanent danger zone sang Mount Kanlaon sa La Castellana.
Okay. Mhm.
And uh, lakip diri ang mga kanding, mga baka, karbaw, ti mga baboy, budlay man i, i ano, pero gipahan na hugutan man basta mga sapat pwede ma-evacuate.
Mm. Pero bisan pa maidiyahan niya kay guyuro no lang nimo.
Mm.
Tapos ipanghigot mo naman to kung diin naman pwede temporary uh, ano nga bulutangan sini sa ila, pero ti ang mga uh, humay, mga prutas, uh, ulutanon, laban-laban niya wagtang na ni, no?
Mm. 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 And also ang ila tourism kay ginabawal naman ang pila ka mga tourist activities kaangay natin sa pagligo ta sa tubig kag iban pa nga mga outdoor activities.
Yes. Mm. Oo. Kag ang sources of drinking water nila, no? Uh, amo ning isa sa mga mahalitan subong kay ti ang ginahambal mo niyo, uh, makita ta sa screen naton subong ya mga sapa kag suba ini didto nga nag-gray na ang kolor bangod sa nga puwerte nga abo, no, nga naghalin sa paglupok sang Kanlaon uh, Abyan Emmanuel.
Mm. Mm, kag ti kung kung magbubo pa gid ang mas mamudo nga ulan, sigurado nga mas madamol pa gid nga abo ang magailig pakadto sa mga kabanwahanan dito sa Negros Occidental.
Yes. Uh-huh. Oo.
Base sa report sa uh, uh, PHIVOLCS as of twelve A M December nine, nagapabilin gihapon sa alert level three ang Kanlaon. Yara gyapon ang uh, when it comes sa iya nga status alert level, yara gyapon ini sa high activity kag sa kanakalipas nga twenty-four hours nakarecord ini sang twenty-four man ka volcanic earthquakes kag nagbuga sang four thousand six hundred thirty-six nga tonelada sang uh, abo do kon sulfur dioxide flux sang kahapon ini December eighteen.
Mhm. Mhm.
May kataason man ini nga one hundred meters kag padayon man ang ano gani ang, ang ground deformation o kon ang paghubag sang bulkan.
Mhm. Okay.
As of now, amo ang latest uh, natuhoy sa paglupok sang bulkan Kanlaon. Abyan Emmanuel Pinasas para sa Balita na Maintegridad at Prinsipyo. Life Radio.
Salamat gid kay Abyan Emmanuel uh, Pinasas, no, sa sining mga latest figures and numbers uh, angot sini sa mga evacuees uh, sang uh, kadwa, Abyan Emmanuel, no, kadwa maglupok, no. Uh, may may duha ka dako nga uh, major eruption uh, ang, ang ang natabo nagligad, no. So amo ning rason kun nga ang uh, one hundred percent uh, evacuation order ang ginapanaog sini sang provincial government sang Oriental kag Occidental uh, para sini nga masigurado ang kabuhi sa mga tawo didto. So in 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 line to this, ang uh, iban nga mga pribado nga mga grupo uh, magapadulong didto kay for time being nga ang mga evacuees nga ini ara sa evacuation centers kag waay pa makahibalo kon ano ang matabo naman sini sa masunod nga semana, no. Everything is uh, certain, no, uh, uh, is uncertain uh, regarding sa uh, ginabantayan subong nga sitwasyon sang ano sang uh, Bulkan Kanlaon.